Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Magpasalamat lang ako guys, no, sa aking mga supporters, sa aking mga beloved viewers, sa mga nagsuporta, no, dito sa ating channel. Special shout out sa aking mga minahal na mga kababayan, kaibigan, mga kapatid. Isa-isahin ko kayo. Nais kong ipaabot sa inyo ang malaking pasalamat dahil tinulungan niyo ang aking channel na maglago ito ang ating channel at hindi magtagal is makuha na natin ang monetization. So thank you, thank you so much. I love you all. So katulgo na kaayo ko, guys. Pero before ko matulog, I want to extend my warmest thanks, no? Usa ka mainiton nga pagpasalamat sa tanan nga mga nagasuporta dinhi sa akong channel. Sa mga kilala at sa mga hindi kakilala, sa mga silent supporters, thank you so much po sa inyong lahat. I love you all. At ngayon is i-shout out ko na sila. Isa-isahin ko sila. And of course, hindi ko malilimutan, no, ang aking ina, si Mother Berhelia. Dahil malingaw po siya maglantaw sa akong mga vlog. Ganahan siya maglantaw sa akong mga video. So, sa pagbalik-balik ko lang niya lantaw akong video, malingaw ra gyapon siya. Thank you kay Mother. Thank you so much. O pasalamat po ko sa ako ang mga sisters, si Lanilyn ug si Marites, nga naa po diha sila, nagsuporta po sila. Thank you so much, mga pinalangga kong mga kapatid. Magandang gabi, magandang araw po sa inyo lahat dyan. And of course, si Hazel May, ang Darna sa Misok, magpasalamat din ako. Yung kapatid ng asawa ko, salamat sa iyo, May. Salamat kaayo. Kay nagasuporta usab ikaw. Og salamat kaayo sa imong support, no, dili lamang sa channel kundi sa pamilya, suporta nimo. Salamat sa imong makanunayon nga pag-advise, pag tabang, not only financial but moral support. Thank you so much, me. No, so sa akong mga sisters diya sa Lanao na ako akong magulang si Erlinda, bisan dili siya makakita nini akong kuan kay wala man siya cellphone. I hope nga makahatag or makapalit na siya og cellphone, no, nining Christmas unta makapalit og cellphone. Og ako mga, and of course, no, si Marites, no, balikan nato si Marites, ang akong partner sa una sa mga bata pa mi. Thank you so much, Tess, sa imong suporta diha sa akong channel, sa pag-play sa akong mga playlist. Thank you so much. So di mo na ako maisa-isa, guys, daghan kay mo, no. So di po di na ako malimtan si Jerry Tamiyo diha sa Masabod, ug naa pod si Logi Maghanoy, og si Armando Bon, og si Hazel Ann. Salamat kaayo ninyong duha sa inyong suporta. Og si Arvin po di ay diha, no, sa Cotabato niya, bro, no. So thank you so much sad, bro. Og shout out po nako si Jimboy Tiwanak, sila lang Ma'am Rosemary Bato Bato. Salamat sa kaayo nimo, ma'am. No, sa mga taga dinhi sa Kanikapan, si Mama Mariana Dumpa, si Ma'am Florita Sandy, may gabi usab, o sa tanan, no, mga silingan diri, Tagubar family, Labastilla family, Selva family, mga Sarinyugon family, Tagalogin family, Matanog family, Toraino family, o mga isa pa yan. Matanog family o Abakita family di ay. Shoutout mo na ako diha sino sila ang Lilit ug man si Yambana, si Lionel. Salamat kay sa inyong tanan. Thank you so much. Ug akong bro diha si Oliver. Thank you so much, bro. Og sa tanan ako mga bro diha sa Lanao, mga nag-support sa akoang channel. Thank you, everyone. Matulog na ko, katulog na kayo ko, guys. Good evening, good night, good morning kung sa orasa man ninyo makita akong video. Good night. Natulog ko, guys, natulog ko nag-istabi. <laughs>